Huwag na munang lumabas ng inyong mga tahanan kung wala namang mahalagang gawain o kaya ay pupuntahan. Nuot kasi sa balat at kalamnan ang matinding init na naranasan sa malawak na bahagi ng Kidapawan at maging mga katabing bayan nito. Nuot kasi sa balat at kalamnan ang matinding init na naranasan sa malawak na bahagi ng Kidapawan at maging sa mga katabing mga bayan nito nitong nakaraang mga araw. Nito ngang araw ng Miyerkules, umabot sa 41 degrees Celsius ang init factor o heat index na naramdaman sa mismong sentrong bahagi ng lungsod, habang kahapon ay nasa 42.28 degrees Celsius. Sanhi para kinailangang suspendihin ang pasok sa pampublikong paaralan na ipinag-utos ni Poblacion Chairman Melvin Gerald Lamata III. Kanya-kanya din ang mga residente ng diskarte upang malabanan ang matinding init ng panahon. Karamihan sa mga residente, lalo na ang nasa matataong mga lugar, ay sumilong sa mga mayayabong na mga mahogany trees sa City High Walk. Samantalang ang iba ay pumasok sa mga air-conditioned na mga tindahan gaya ng malls. Payo naman ng mga otoridad na manatiling hydrated sa pamamagitan ng pag-inom ng maraming tubig. Iwasan din daw, lalo na sa mga matatanda, ang lumabas sa pagitan ng alas 9 hanggang alas 4 ng hapon habang kasagsagan ng sikat ng araw upang makaiwas sa nakakamatay na heat stroke. Maaari ring magsuot ng mga maluwang na damit at manatili sa lilim ng mga puno upang maginhawaan ang pakiramdam. Ayon sa PAGASA, makakaranas pa ng mas mainit na panahon ang bansa sa madarating na mga araw. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.